Nawala ba ang inyong phone at SIM card at ito'y nakalink sa inyong GCash account? Huwag mag-alala. Sa video na to, ituturo ko ang mga hakbang kung papaano magre-recover ng inyong GCash account, mga hakbang kung papaano ito gawing secure, at kung ano-ano yung mga contact numbers ng mga network providers at ng GCash para sa account recovery assistance. Okay? Kailangan nyo agad guys gumawa ng action para maiwasan ang alinmang o ang anumang unauthorized access or logins. Okay? Kung gusto nyo malaman kung paano, tara guys, samahan nyo ako.
Una guys, kailangan nating ma-block temporarily ang ating GCash account. So, paano? Gamit tayo ng browser katulad ng Google Chrome. Then, i-type natin GCash Help Center. Then, <clears throat> itap natin yung GCash Help Center para ma-open. Then dito, how we can help you, i-type natin lost phone and SIM. Okay? Then dito, hanapin natin yung article na pasok sa ating issue. Okay? Itong number 1, I lost the SIM or phone where my GCash account is registered. Okay? Ito itap natin. Then dito, sa bandang baba, may mag-a-appear na chat with GG. Okay? Itap natin yung chat with GG. So, magre-reply si GG at dito, magbibigay siya ng form. So, itap lang natin yung show form. Okay, so ito na yung form, pero bago ang lahat, may paalala or reminder si GG, okay? Please make sure the accuracy of your details. So, kailangan i-fill up natin na accurate dito sa form na to kung ano yung detalye natin doon sa GCash natin na kailangan nating i-block muna pansamantala. Din dito, kailangan mo i-provide yung GCash registered mobile number, then GCash registered email. Then dito, kailangan mo rin ilagay yung first name, yung middle name, your last name, at yung birth date, okay? So, katulad ng sinasabi ni Gigi guys, paalala lang na kailangan accurate yung i-enter yung detail. Kung ano yung detalye ng GCash doon sa i-recover ninyo or i-block pansamantala, then i-recover later on, na akma or accurate dito, okay? Then after nyo ma-fill up yung form, itap nyo lang yung send. So after mo masend guys, GCash will block your account to protect your funds, okay? Preventing you from logging in in this time. So kailangan lang guys, i-take note ninyo, make sure na i-take note ninyo yung ticket number from customer support para magagamit natin yan sa pag-unblock natin ng ating account later, okay? So kailangan guys, ulitin ko para malinaw, i-take note ninyo or ilista ninyo ang ticket number na ibibigay ng customer support, okay? Yung ticket number na yun guys, ulitin ko, 8 digits siya guys, 8 digit ticket number. So, yung ticket number na yan, yan ang gagamitin natin para ma-unblock natin ang ating GCash account later on, okay?
Ang punto natin dito guys, kaya natin i-block pansamantala ang ating GCash account dahil nga nawala yung phone natin at hindi na rin alam natin yung SIM card kasi na-missing siya together with the phone, para maiiwasan yung hacking, maiiwasan yung mga unnecessary or unauthorized logins or access sa ating account para maprotektahan ang ating pera o ang ating funds sa loob ng ating GCash. Then ang pangalawang step na gagawin natin guys ay ang pagtawag sa network provider para mag-request ng temporary block ng SIM card at i-report natin na nawala ang phone kasama ng SIM card para hindi na magamit ng iba. Then kasunod nito guys, ibibigay ko sa inyo yung mga contact detail ng mga network provider. So kung Globe yung SIM card mo na nawala kasama yung phone at nakalink ito sa GCash account, okay? Tumawag sa Globe Customer Service Hotline at 211, of course gamit ang ibang Globe or Touch Mobile number, or tumawag sa 027730-1000 kung tatawag ka via landline. Okay? Kung sa Smart naman guys, Smart yung SIM card mo na nawala kasama yung phone na nakalink sa GCash account. Okay? I-dial nyo lang guys yung *888 gamit ang ibang Smart or TNT number, or tumawag sa 02888-111 kung gagamit kayo ng landline. Okay? At kung sa Dito naman, tumawag sa 185 gamit ang ibang Dito number, or tumawag sa 0289631862 kung tatawag ka gamit ang landline. Sa pagtawag sa customer service ng alinmang service provider, i-inform ang representative tungkol sa pagkawala ng iyong phone at ng SIM card at magre-request ng pag-block ng SIM card to prevent unauthorized access. At mag-inquire about SIM card replacement. Okay, mag-inquire kung anong proseso, kung paano makakakuha ng replacement ng SIM card na gamit yung luma mong number. Okay guys? Then after mo makuha yung proseso guys, at kung makuha mo na yung replacement na SIM card, proceed tayo doon sa pangatlong step, okay? Yun yung pagre-reactivate natin ng ating GCash account doon sa bago nating SIM, okay? Para sa reactivation ng ating GCash account doon sa new SIM, mag-open ulit tayo ng Google Chrome, okay? At i-type natin yung GCash Help Center. Then itap natin para ma-open natin yung GCash Help Center. Then dito i-type natin muli yung lost phone and SIM. Then search. Then scroll down tayo at hanapin natin yung article about transfer fund from your old GCash account to the new GCash account. Then itap natin yung article. <clears throat> Then scroll down tayo sa baba at dyan makikita natin yung kung ano ay yung mga kailangang ihanda bago tayo mag-umpisa o bago tayo mag-request ng reactivation ng ating GCash account. Okay? So dito, kailangan natin ihanda or maghanda ng valid ID. So valid ID includes national ID, passport, Pag-ibig ID, driver's license ID, Postal ID, PRC ID, UMID ID or SSS ID. So alin man dyan guys sa nabanggit ko, pwede mong gamitin. Mamili ka lang ng isa at kailangan mo ihanda, okay? Then pangalawa, kailangan kang maghanda ng selfie na hawak mo yung valid IDs na ipipresent mo, okay? At yung pangatlo, kailangan mo maghanda ng affidavit of loss, okay? PDF files at kailangan natin i-upload yan maya-maya. So tatlo lang kailangan ihanda guys bago tayo mag-umpisang mag-recover natin GCash account. Ulitin ko, at least one valid ID, selfie holding your valid IDs and affidavit of loss. At ipapahabol ko pala nga dyan guys, ihanda rin ninyo yung pinatabi ko sa inyo or yung sinasabi ko sa inyong i-take note ninyo, yung 8 digits reference number or ticket number noong nagpa-block kayo ng GCash account. Then sa bandang baba may nakasulat what to do after. So if you have the SIM card with the same number, meron silang ibinibigay na link guys, yung nakikita ninyo yung blue, yung unblock the SIM, okay? Kailangan niyo ihanda guys, katulad sa sabi ko, yung 8 digits na reference number noong nagpa-block kayo ng GCash account at ino-notify kayo within 48 hours doon sa Gmail. So, ang gagawin natin, itap lang natin yung unblock your SIM, yung blue link. Then, i-fill up lang natin yung form, okay? Ilagay natin yung email address, GCash registered full name, then yung country na kung saan mo ni-registered yung GCash account mo, tap, enter mo rin yung mobile number. I-check mo rin guys yung government valid ID, yung sa selfie, yung sa do. Then sa baba, yung pag-upload ninyo ng documents guys, nandun yung valid ID, selfie, at saka yung affidavit of loss. Okay, ganun lang. Then, submit ninyo yung ticket guys. Then after nyan guys, hihingiin sa inyo yung reference number. Okay? Ibigay nyo lang at isubmit niyo yung ticket. Then after nyan guys, after niyo makareceive ng email na to prove na na-activate na nila yung GCash account mo, with your new phone, with your new SIM, with the same number, and with your new phone, pwede kang mag-download ulit ng GCash at kailangan mong i-register yung new GCash account mo doon sa bago mong phone at saka bago yung SIM.
So guys, sana nasundan niyo at malinaw sa inyo kung ano ang gagawin natin kung sakaling mawala ang ating phone kasama ng ating SIM card at paano natin i-recover yung ating GCash account. Okay? For more video and more tutorial, please don't forget to like, to share, and subscribe. Maraming salamat. God bless you. God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.